Kabayanihan na ang ipinakita ng isang binatilyo sa Pangasinan. Iniligtas niya sa sunog ang mga batang kapitbahay. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Mga pader na lamang ang natira sa apat na magkakadikit na bahay na ito sa Maravilla Extension, Mangatarem, Pangasinan matapos sumiklab ang sunog magtatanghali noong August twenty-five. Ang mga gamit na abo. Isang lumang fuse ang hinihinalang pinagsimula ng sunog. Kabilang sa mga nasunugan ng pamilya ni Serlin. Nalimas man ang kanilang mga gamit, hindi raw na matutumbasan ng pagiging panatag ng kanyang loob. Naligtas ang dalawa niyang anak na edad limang buwan at siyam na taong gulang. Kwento ni Serlin, natutulog ang mga bata nang mangyari ang sunog.
Galing po kami noon na nagpabunot ng ngipin yung sa ito po, eh ayoko po siyang matagtag na siyempre nagpabunot po ng ngipin kaya iniwanan ko po. Tas yung panganay ko po, pinabakuna ko po sa Kasilagan yung anti-rabies. Kaya iniwanan ko na po sila kasi po medyo malayo.
Bago sumiklab ang sunog, nasa bahay ni na Serlin ang katorse anyos na kapitbahay na si Leonard na nakikipaglaro noon sa mga bata. At sa pagsiklab ng apoy, sumiklab din ang kabayanihan sa puso ng binatilyo.
Binuhat ko po yung bata tapos linabas ko po. Tapos binigay ko sa kapitbahay yung nung pagkakuha ko po yung bata, bumagsak na po yung second floor.
Palakpakan po natin.
Dahil sa ipinamalas ni Leonard, binigyan siya ng pagkilala ng Kapitolyo ng Pangasinan kahapon.
Ito si Barangay election po ngayon. Ang tanong, kaya ba ng mga tumatakbong barangay officials ang ginawa ni Leonard?
Bukod sa parangal, binigyan din si Leonard ng tulong pinansyal ng pamahalaang bayan ng Mangatarem at ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ang ipinamalas ni Leonard ang patunay na wala sa edad ang pagtulong at paggawa ng mabuti para sa iba. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.